Ating pong kausapin si Asec Albert Domingo. Uh, Eric Domingo, yung dating uh, spokesman nga din yun.
<laughs>
Sorry po. Sorry ha, Albert. Sorry, sorry. Okay.
No problem, Manong Ted. Magandang umaga po, Manong Ted, D J Chacha. Always a pleasure to be on your show. Good morning.
Good morning and thank you. Sige po, uh, I'm sure inyo na pong nalaman itong nangyayari sa Singapore. Ano po?
Yes po, uh, we can confirm no, sa kanilang official website ng Ministry of Health uh, Singapore, uh, naka-log sila ng uh, twenty-five thousand uh, cases uh, yung pinaka-recent record nila. Ang ibig sabihin po noon, nasa average sila ng uh, three thousand seven hundred cases per day. Yun po yung nakita nila sa kanila.
Okay. Uh, um, is this a, uh, ano, is this worrisome for us sa Pilipinas?
Yeah. Um, sa D O H po, so nag-check po kami, uh, naka-monitor po ako, no? Tama po yung sinabi niyo, Manong Ted, no? Yung uh, K P dot two at saka yung K P dot three uh, variants. Na-check na rin namin sa epidemiological report ng World Health Organization, so international as of uh, May seventeen. Uh, sa buong mundo nakita nila, yan yung pinaka para bang uh, variants under monitoring uh, ngayon. Hindi po kami uh, nababahala sa D O H, ngunit kami po ay nakabantay. Paliwanag ko po dahil uh, based on the data of Singapore, also the U S, and also the World Health Organization, yung pong K P two, K P three na binansag rin FLiRT, I can explain why later, yung K P two and K P three, wala silang senyales na yung mga simptomas ay mas malala. Uh, in other words, uh, mild pa rin yung nangyayari, uh, ubo sipon, pero hindi kailangan ma-ospital. Yung Singapore mismo, pag binasa natin yung advisory nila, precaution lang po yung ginawa nila na uh, in case may makita silang uh, change sa behavior, kaya nila ina-advise na uh, hindi nga required eh, uh, parang uh, voluntary wearing of uh, face masks uh, and also yung risk assessment ng mga tao.
Okay, ano po yung binabanggit nyo nga na dapat nyo maipaliwanag na FLiRT, no? Ito hong uh, iti- tinatawag na FLiRT, no? Uh, technical names daw ho na mutation. Go ahead, sir.
Yes, yes. Actually, yung FLiRT, uh, mas madali na kasing tandaan, no? Pero ibig sabihin yan, may nakita kasing uh, pagbabago dun sa spike protein, yung pangkapit ng ating uh, virus uh, na COVID nineteen. Nakita nila sa position na uh, four five six na yung amino acid na phenylalanine na ang kanyang letter ay letter F ay uh, nagbago at naging leucine na ang kanyang letter ay letter L. So from F to L at position four five six. Tapos yung uh, sa position three four six naman, yung mutation, yung amino acid na arginine na ang letter ay R ay naging threonine na ang letter ay T. So F L R T.
Mm-hmm.
Yung maliit na I, kaya pagka nabasa niyo, di ba, capital F, capital L, small I, capital R, capital T.
Mm. Oh.
Yung maliit na I, it denotes yung parang uh, inversion or nagpalit yung F to L at yung R to T. Pero kami po sa D O H, mas gusto namin yung tawag na K P two, K P three kasi pag flirt, baka mamaya ibang anong konteksto yung maging uh, usapin.
Hmm. Opo. Iba.
<laughs>
Okay. Sige po. So thank you for ano no uh, for explaining uh, ito hong uh, bakit naging uh, flirt po ang tawag sa kanila doon. Um do- doktor, dito po sa Singapore, uh, nabilang talaga nila ang active cases nila. Apparently nga kasi doon mas uh, may, nagte-test sila. Sa Pilipinas ho ba ngayon kumusta? Ano ho, kasi wala na ho kami na ba, nakukuha din na impormasyon tungkol sa update ng COVID cases. At uh, dito ho ba ay uh, kailangan na ho nating magpa-test kapag meron ka ng sintomas?
Yes, Manong Ted. Actually, tama po yan, no? Uh, namomonitor naman natin. Meron tayong, uh, the exact number is case, you know, pero nasa two thousand one hundred something um, active uh, cases uh, in the Philippines nationwide right now. Pero ang sinasabi nga po namin, and yun yung in-advise namin kanina, dapat po uh, required, no, ang lahat ng mga doktor na kapag meron pong pasyente na nag-positive sa COVID nineteen, hindi lang sa P C R, kundi pati sa antigen, dapat po nire-report yan through the hospital uh, to the D O H. Kasi po mahalaga na we are very aware uh, na nakita namin yung advisory ng Makati Medical Center, pero ano uh, yung Makati Med, sila mismo nagsasabi hindi kailangan mabahala. So we are also saying the same thing. Uh, but uh, importante na makita namin yung bilang kasi maaaring marami nagte-test, and that's good, nagte-testing ho tayo, pero dapat po nire-report natin yung uh, datos. Para sa ating mga kababayan, naintindihan po namin na baka ang, ang hirap naman kung i-report, paano i-report. Maganda po kung kayo ay mag-contact sa inyong mga kaibigan or mga doktor na pinupuntahan kasi sila na po ang bahalang mag-report nung estado ninyo sa amin po.
Opo, ano ba ngayon ang uh, protocol sa COVID positive, uh, doktor? Uh, sa ngayon, pag ikaw eh merong, kasi po parang pangkaraniwan din pong trangkaso ang ano eh, ang sintomas ng COVID eh. So paano ho ba ngayon ang protocol?
Yes, ang pinaka ano po natin, no, uh, latest uh, protocol natin, dapat mag-isolate uh, for uh, five uh, days ang ating uh, mga pasyente na may COVID, no, assuming na mild po to ha. Pagka hindi ho mild, uh, pagka nahihirapang huminga or may problema sa oxygen, pumunta ho sa ospital. Pero para po sa mga mild, yung uh, ubo, sipon na sakit na ulo na hindi naman uh, kailangan dalhin sa ospital, mag-isolate po sa kani-kanilang mga lugar, bahay, kwarto, no, na, na five days. At uh, after the five days or uh, on the fourth to fifth day, mag-testing po tayo ng antigen test. Dapat po makita natin na nagne-negative na siya. And then uh, from the sixth day onwards up to ten days after na mag-positive, tayo po ay magsuot pa rin ng ating uh, face mask. So linawin ko lang ho to, para ho to dun sa mga nag-positive uh, na ating mga pasyente na hindi kailangan ma-hospital.
Opo. Um, Doc, yung pong mga nabakunahan ba ng full dose, pati ho yung pangalawa pang uh, booster, ano ho ang sitwasyon sa usapin po ng proteksyon?
Opo, mataas pa rin po yung uh, level of protection na nabibigay sa atin ng ating mga kababayan na fully uh, vaccinated. Tama po yun, yung nakadalawang uh, primary uh, series nung unang niroll out yung mga bakuna at yung dalawang booster na pinakahuli.
Mm-hmm.
So mataas pa rin po yung ating uh, level of protection. Uh, bagamat amin pong inaanyayahan na uh, ang ating mga kumpanya na manufacturing ng vaccines, open naman po ang ating F D A na mag, kung gusto nila at ini-encourage namin sila mag-apply for what you call a Certificate of uh, Product Registration para magkaroon tayo ng access sa merkado doon po sa ating mga uh, latest na, na bakuna. Hindi mo nakikita ng uh, D O H ngayon ang pangangailangan na umangkat uli ng malaking uh, bilang ng uh, bakuna dahil yun pong bakunang nabigay na sa atin, yung four doses nga na nauna, okay na po yun at this point in time.
Oh. Mm-hmm. Okay. Cha, may tanong ka ba? Mm.
Yes po. Asec, ah, napag-usapan po ano sa Senado, yung tungkol po dito sa kakulangan pa sa inire-release na ah, kabayaran dito po sa mga health workers natin during the pandemic. Meron po ba tayong update tungkol dyan?
Ah, yes, yes. Uh, I was there at the hearing uh, yesterday. Katabi ko sila Secretary uh, Amenah Pangandaman and Secretary Ted Herbosa.
Mm-mm.
At uh, malinaw po yung sinabi kahapon na based on the Secretary of Budget and Management's response, meron po kasing, I think, uh, two point nine billion na unprogrammed. Ibig sabihin ho, sa, sa ating mga kababayan, pag sinabing unprogrammed, nakalagay po yan dun sa budget ng pamahalaan para sa taong twenty twenty-four. As soon as makakita ng tinatawag na excess revenue, makakuha ng pera. Kasi ho, kulang talaga po yung pera. Kaya bilang, uh, bilang D B M, ginagawa nila, maraming mga bagay kailangang pondohan, no? At uh, pinipili nila kung ano, like kaya pwedeng ospital, pwedeng kalye, pwedeng iba pang bagay. Pero nag-commit ang ating Secretary of Budget and Management na nasa pila, no? Nasa pila yung uh, two point nine three na unprogrammed. Yun naman pong uh, twenty-seven, if I'm not mistaken, no, twenty-seven billion na remaining for uh, para makumpleto natin yung total of one hundred three na bayarin. Uh, yun po ay uh, nakabudget na or ipapropose para sa budget para sa next uh, year, twenty twenty-five.
Oh.
Kasa- kasama rin po ba sa napag-uusapan yung tungkol doon naman sa dagdag na salary para po sa mga health workers natin?
Uh, yung hearing po kahapon, D J Cha, hindi po napag-usapan yung dagdag na salary.
Mm.
Although na, na-touch, no, in, in a separate matter, but I would say it's related. Pinag-usapan, D J Cha, Manong Ted, yung mga dentista. Kasi sabi nga ni Sen Tulfo, parang bakit, bakit nawala yung Bureau of Dentistry?
Mm.
So, uh, long story short, napag-usapan yung mga sweldo ng mga dentista and so on and so forth. At ang sabi nga ng ating Secretary uh, Herbosa, hindi naman po kami sa D O H yung nagsiset. Actually, it's by law, yung salary standardization. But as a department, and bilang kami po mga health worker rin, we fully support any calls for an increase in the salary of our health workers.
Oo.
We believe na human resources for health, no, kasama sa mga eight-point action agenda ni Secretary Herbosa, yung kapakanan ng mga health worker. And uh, kung di konektado yan, eh, yung brain drain para medyo mabawas-bawasan natin, mas maganda ho, mas ma-importante sa ating mga health worker na nasa Pilipinas, basta maganda po yung sweldo at maganda yung working conditions.
Okay, sige po. So sir, pa, sa panghuli po, balikan ko lang itong COVID. So um, bilang uh, variant under monitoring, wala po ngayong mga anuman pong obligasyon na magpa-test ang mga Pilipino na manggagaling sa mga bansang sinasabing meron po nitong uh, K P one tsaka K P two like Singapore, U S, China, Thailand, India, Australia tsaka U K?
Opo, uh, Manong Ted, wala ho tayong obligasyon na, na hinihingi sa ngayon, no, na magpa-test sila.
Mm-hmm.
Uh, bagamat ang kanilang mga simptomas, uh, if I'm not mistaken, part of the unified yung e-travel, di ba lahat po ng incoming dapat kukuha ng Q R code eh, sa Bureau of Immigration, no, yung e travel dot gov dot p h.
Mm-hmm.
Uh, may mga tanong ho doon na naka-built-in na tungkol sa mga simptomas. Amin pong ini-encourage ang ating mga kababayan at and even our foreign visitors who want to go to the Philippines to please make sure to answer the questions properly and honestly. Kasi po meron din tayong mga Bureau of Quarantine uh, para bang staff na nakabantay sa lahat ng ating mga airports and seaports na kapag kayo po hindi nagsabi ng totoo, eh, makita may simptomas kayo, eh, baka ho ma-quarantine kayo doon sa point of entry, ma-deny pa kayo ng entry.
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay, sige po. So sir, kami po'y muling tatawag kung kinakailangan na para ho na, natin po makuha ang mga impormasyon mula mismo sa Kagawaran ng Kalusugan, sir. Salamat, Doc.
Yes, Manong Ted, D J Chacha, maraming salamat po. Always welcome. Good morning.
Opo, thank you very much. Yan ang spokesperson, si Doctor Albert Domingo ng Kagawaran ng Kalusugan.
Klaro.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.